So, kailangan pa bang humarap ni V P Sara?
Sang-ayon sa aming rules, oo, pero may karapatan siyang hindi humarap kung ayaw niya, magpapatuloy yung pagdinig kahit hindi siya humarap.
S P, so hindi kayo magre-resume ng impeachment court if hindi makomply yung one and two sa pag-remand?
Um, depende nga yun sa twentieth Congress. Depende yun sa presiding officer ng twentieth Congress. Halimbawa, sa aking pananaw, kung hindi magsumite ng sagot si V P Sara, kung hindi mag-comply ang Kamara, at some point in time, kailangan magpatawag ng pagdinig para pagpasyahan at pagdesisyonan ng impeachment court yung non-compliance, hindi lamang ng Kamara, pero pati na rin ang sasakdal. Kung kailan gagawin yon, walang timetable o time period ang, uh, ang nakasaad sa rules namin. Hmm.
Sir, um, yung inhibition, sir, may mga nananawagan ng mag-self-inhibit sila, ah, Senator Imee, Senator Robin, A C T Teachers Party List halimbawa, sir.
Hmm. Sino? Sinong nanawagan?
Kasi,
Pumirma sila sa impeachment, so klarong anti-Sara sila, klarong pabor sila sa impeachment. Ulitin ko ang sagot ko. Anumang panawagan o kahilingan ng sinumang biased na, pabor man o kontra sa impeachment, pabor man o kontra kay V P Sara, hindi namin didinggin o papakinggan dahil biased nga sila eh. At kung may panawagang inhibition dun sa mga pabor kay V P Sara, anti-impeachment, malamang may panawagan ding inhibition dun sa mga ayaw kay V P Sara at saka pabor sa impeachment ng mambabatas. But generally, ang pag-recuse, ang pag-inhibit is voluntary on the part of the impeachment court judge. Nakita na nating nangyari yan sa ibang impeachment ka- na kaso. Kung maalala ninyo, ang defense panel hiniling na mag-inhibit si Senator Judge Drilon nung impeachment ni Chief Justice Corona. Ang desisyon ng impeachment court doon ay hindi yan pwedeng pagbotohan, ni hindi tinake up sa impeachment court dahil voluntary decision yan ng isang impeachment court um, judge. Ngayon, defense panel ang humiling nun dahil um, duda sila sa sinasabi daw nung panahong yon, masyadong anti-corona daw um, yung posisyon ng senator judge. Para sa akin, um, yan din ang i-apply naming uh, president at hindi lang rules kaugnay sa inhibition. It is voluntary on the part of the impeachment court judge at hindi yan pwedeng ipilit sa sino man. Pabor man kay V P Sara o kontra man kay V P Sara. Pabor man sa impeachment o kontra man sa impeachment. Unti-unti nyo naman ang nakikita yung mga nagsasalita, hindi ba? Um, kung kaninong panig sila nakabilang, klaro na anti-Sara for impeachment sila. Klaro din yung iba na for Sara at anti-impeachment sila.
So, di ba pagka ang, ang, ang boto na kailangan ay based dun sa number of seats, so based sa twenty-four.
Hmm.
So kung marami mag-inhibit kung sakali, maapektuhan yung
Hindi mangyayari yon sa pananaw ko. Hypothetical na naman yan eh. <laughs> Nakasaad sa rules at ayon din sa ruling ng chair ng impeachment ni Chief Justice Corona na magsisilbing president. Pwede lamang matanggal sa bilang ang sinumang senator judge kapag ka, kapag ka tinanggal sila bilang senador sa ilalim ng ethics at disciplinary procedure ng Senado. Hindi pag-inhibit bilang impeachment judge.
S P, good.
But I mean, sir, yung bilang ng boto is based pa rin sa twenty-four.
Check.
Hindi ko al- alam mo, alam mo itong itong impeachment na to tulad nung dati, maraming pinanganak na matatalino at magaling kaugnay sa batas. Wala namang wala namang nakasulat sa batas niyan. Wala din namang nakasulat sa rules namin kaugnay sa computation na sinasuggest <laughs> ng ilan sa mga ekspertong nagpapakilala ngayon kaugnay ng impeachment.
twenty-four pa rin yun, sir.
S P, good afternoon.
Ano?
twenty-four, halimbawa may mag-inhibit, pero twenty-four pa rin yung
Walang nakalagay sa rules. Wala ring basihan na sabihin mas mababa sa bilang na yon. Ulitin ko ha, um, yung mga nagsasabing at nagpapakilalang eksperto daw sila. Ano bang basihan? May batas ba silang sinasite? Provision man sa konstitusyon o sa rules namin? O may pinangahawakan ba silang desisyon ng Korte Suprema? Sa dami ng magaling at nagmamagaling kaugnay sa batas ngayon, isa lamang naman talaga masusunod, ang Korte Suprema. Kung wala pang sinasabi ang Korte Suprema, malayang pwede mag-isip sino man kung ito ba'y tama o mali. Pero once nagpasya ang Korte Suprema, iyon ang dapat nating lahat sundan.
S P, good afternoon.
Yes.
Uh, sabi ni uh, dating Supreme Court Senior Associate Justice Antonio Carpio, yung ginawa ng impeachment court noong June ten ay hindi unconstitutional but irregular. Um, sabi niya na uh, yung ginawa daw ay pagpapakita ng pagpanig ng mga senador kay V P Sara dahil hindi dapat gawain ng isang impeachment court na mag-motion or hilingin ang Kamara na sertipikahan uh, dahil dapat manggaling yon sa uh, kampo ng Vice President na siyang magki-question kung ito ay may paglabag doon sa one-year ban ng Constitution. Ano po masasabi?
Ginagalang ko ang opinion niya pero hindi ako sang-ayon. Walang limitasyon ang impeachment court. Kaugnay ng pwede o hindi namin pwedeng pagpasyahan. Nakalagay nga sa saligang batas, di ba? Sole power to try and decide. Sa aming rules o sa rules man ng rules of court, walang nakasaad doon na bawal ka gumawa ng ganito o ganyan o ganoong mosyon. Lahat ng mosyon pwedeng gawin at pagbobotohan ng impeachment court. Um, walang limitasyon yon.
May mababasa ba siya at may matuturo ba siya na bawal itong motion sa impeachment court? Bawal itong hilingin ng sino mang impeachment court judge? Wala naman. At um, ulitin ko, bagaman siya'y dating miyembro ng Korte Suprema, um, hindi siya isa sa magpapasya kung tama nga ba mali ang, ang ginawa ng impeachment court. At hanggang sa ngayon yata, eh wala pa naman yata nagsasampa ng kaso sa Korte Suprema para questionin yan. Ang proseso ay ito. Kung may ginawa ang Senado o ang Kamara man na hindi naaayon sa konstitusyon sa pananaw mo, sa pananaw ni Justice Carpio, nino man, malaya silang pwede mag-question sa Korte Suprema. At Korte Suprema magpapasya kung sino nga ba ang tama at mali. Ganyan yung nangyari halimbawa sa one-year ban na, pinap na, na hinihiling na impormasyon ng Senado o ng impeachment court sa Kamara. Kinwestiyon, kinwestiyon yan sa Korte Suprema at nakabinbin ngayon yan sa Korte Suprema.
Um, nag, nagpahayag din po ang ah, grupo ng yung Philippine Constitution Association na posibleng merong grave abuse dun sa discretion, dun sa pagganap ng impeachment court na kanilang tungkulin nang sila ay magdesisyon na ibalik o i-remand yung ah, articles of impeachment.
Yan ba yung parehong Philconsa na pinamunuan ni Speaker Martin Romualdez noon? Yan, di ba? Pwes, hindi na ako magugulat sa kanilang posisyon. Pero kung sa pananaw nila, ay ito'y hindi naayon sa batas, ulitin ko, malaya silang pwedeng questionin yan sa Korte Suprema na siyang proseso natin sa ilalim ng batas. Um, ginagalang ko ang kanilang opinion, pero tulad ng sinabi ko kanina, hindi ako sang-ayon. Dahil pinagbotohan ng Senado yan, eighteen five ang naging boto at wala para sa akin o kanino man na sabihin hindi yan pwedeng gawin ng Senado bilang impeachment court. Dahil nga sa blanket authority na binigay ng, ng, ng konstitusyon sa Senado bilang impeachment court to try and decide all cases of impeachment.
Last na lang on my part, S P.
Mm.
Um, sabi din yung ah, pagboto nyo ng yes ay pwedeng gawing ground para kayo ay uh, ipit, uh, mag-motion for inhibition.
<laughs> Ulitin ko.
Any, any
Voluntary ang pag-inhibit ng sinumang senator judge. Um, that is addressed to the sound discretion of each judge kung may hihiling man yan. Pero opisyal lang yan na didinggin ng impeachment court kapag ka hiniling yan ng defense o ng prosecution panel. Hindi ng kung sino man na um, nagsasalita ngayon sa labas ng impeachment um, court. Na klaro, may posisyon at may pinaniniwalaan na sila na panig o side na kakampihan.
So kung may magmo-move from pro- prosec or defense na ipa-inhibit kung sino mang senator judge, itatackle nyo po sa impeachment court?
It will be, again, citing precedent, it will be addressed to the sound discretion of the impeachment court judge. Hindi yan pwedeng pagbotohan. Ano bang ibig sabihin ng address to the sound discretion? E di nasa sa kanya.
Hindi kami pwede magbotohan na i-inhibit siya. Walang ganong proseso. Ang proseso ay ikaw ang bahala kung gusto mo mag-recuse o mag-inhibit. Pero para talaga matanggal siya, kung gusto mo, kung may ginawa siyang paglabag sa kanyang trabaho bilang senador, sa pamamagitan ng isang ethics complaint. Yon ang sinabi ni dating Senate President um, Enrile kaugnay sa mga motions for inhibition nung panahong yon nung impeachment ni Chief Justice Corona.